Escudero, binutata na si Senator Sotto. Huwag kang magpakatuta kay Martin Romualdez. Naku po. At eto no, Senator Rodante Marcoleta, binalatan ng buhay ang mga senador na tutol sa kanyang mga sinabi. At eto, yung ka-fake newsan ni Risa Anli Virus Araneta. <laughs> Sinampal ng katotohanan ng Supreme Court. Ang tindi nitong mga pag-uusapan natin. Eh, siguro, ano na to eh. Etong si Chiz Escudero, nasagad na to, napuno na. Talagang tinumbok na si Sotto eh. Huwag kang sunod ng sunod kay Romualdez. Congressman lang yan, senador ka. <laughs> Talagang ano na eh, no? Diniinan na eh. Diniinan na ni ano eh, ni Chiz Escudero itong ano, itong pagiging palakay meron ni Tito Sotto. Wala na, no? Oo, alam niyo, sobra ako nanghihinayang talaga dito kay Tito Sotto. Hindi ko alam talaga na bakit biglang gumanito. Bakit biglang ano to, biglang parang naging sunod-sunuran na rin kay ano, kay Martin Romualdez. Oo, ayon to ha. Hindi ko sinasabi na ako nagsabi. Si Senator Chiz Escudero ang nagsabi niyan. At yan yung panonoodin natin. Ang dami talagang, alam nyo, sa totoo lang, tandaan nyo tong sinabi ko, pero baka itong si Tito Sotto kapag hindi pa rin to nagayos, pag talagang namilit, ay baka talikuran na rin ng taong bayan to, baka hindi na to makaupo na senador sa susunod na mga halalan. Yan lang yung kutob ko rito. Oo. At doon naman kay Risa Hontiveros, naku po, Risa naman. Anak ng teteng, yan yung gusto nyo? Trill, toy, toy. Ano, thrilling, yan ang gusto mo maging presidente? Senate hearing na nga lang, nagpe-fake news pa. Ang galing, di ba? Ang lupit nun. Naghi-hearing kayo sa Senado tapos ChatGPT gamit mo. <laughs> Siguro nag-ChatGPT to. Hindi mo siguro in-upgrade yung ChatGPT mo. Ha, Risa Araneta virus. Hindi mo siguro in-upgrade yan, kaya mali-mali yung lumabas dyan. O, samantalang dito tayo kay ano, kay sa mga binitawang salita ni Senator Rodante Marcoleta na isa sa mga talagang pinapalakpakan ng mga supporters ng mga Duterte dahil sa katalinuhan at ang angking galing na binitawan. Na, alam niyo, sa totoo lang ha, lalo akong humanga dito sa taong to dahil ano, biruin mo, pinataob niyang mag-isa ang five idiot. Oo, pinataob niya mag-isa yung anim na against sa yung ano, yung gustong i-impeach si Vice President Sara Duterte. Siya lang mag-isa, talagang tinaob niya. So ito po, panoorin natin.
Senator Rodante Marcoleta. Senator, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po.
Magandang umaga sa inyo, Joel at saka Weng.
Kamusta tuhod nyo?
<laughs> Ang tagal yung nakatayo kagabi, Senator.
4 oras, matindi, matikas pa rin. Ano? Pero tama bang isipin na ano ba, wala na, patay na ang impeachment complaint? Kasi yun ang sinasabi ni Senator Risa Hontiveros kanina sa aming panayam. O meron pang mga naniniwala na kapag ka ni-reverse na Supreme Court ang kanilang sarili, kaya pang hugutin po yan doon sa archive. Ano ba ang tamang impression doon, Senador?
Tama naman yan kung magkaroon ng milagro na hindi inaasahan. Merong walong mahistrado ng ating Korte Suprema na binaligtad ang sarili. O, eh di pwedeng mabuhay yun, Joel, Weng.
Pwede pang hugutin sa archive. Kasi sinasabi ni Senator Risa, napakahirap daw po hugutin yung mga naka-archive daw eh.
Kailangan daw ng majority vote, Senator.
Kailangan parang majority vote, Senator Dante.
Alam mo naman yan, lahat pinahihirap niya eh. Eh, paano namang maghihirap yun pag sinabi ng Korte Suprema, we are reconsidering the decision. Eh, di bubuhayin uli. Napakasimple naman dun eh.
Pero sa tingin niyo, boboto yung mga senador na bumoto kahapon na i-archive, na hugutin sa pagkaka-archive yung impeachment complaint, hindi na sila magbabago o magbabago sila ng position eventually?
Ang ibig mo sabihin, pagka nag-reverse ang Supreme Court,
Opo.
Yes, oo.
bubutuhin pa namin yun. Hindi na bubutuhin yun sapagkat ni-reverse nga ng Supreme Court ang sarili kung talagang mangyayari yun.
Yes.
O, eh di ibig sabihin, itutuloy ang impeachment.
Automatic dapat yon.
Magiging automatic yon, bagamat meron pang isang issue na pinag-uusapan dyan.
Ano po?
Sapagkat kinwalify ko bago ko ipagpatuloy ng aking pagsasalita, na yung impeachment proceedings na ginawa ng 19th Congress Senate, hindi naman nakatawid to sa 20th Senate na ngayon ay kinabibilangan ko.
Congress. Na Senate.
Kaya kailangan tingnan pa rin yun. Kaya bago ako magtapos, eh, pinilit kong ipaunawa yon na merong isang issue pa doon na hindi na settle. Sapagkat yung impeachment proceedings na pinasimulan ng 19th Congress, eh kasamang namatay nung mag-expire ang 19th Congress noong June 30, 2025. Isa yun na dapat na isaalang-alang.
Eh, continuing body naman daw po ang Senate.
Ayun ang sinasabi nila sapagkat ang ginagamit nilang kaso ay yung kaso ng Arnold versus Nazareno na 1950 case. Kinakailangan may paliwanag niyo sa ating mamamayan. Yung 1950 case na yon na sinabing continuing body ang Senate, ang prevailing constitution natin doon, 1935 Constitution. Ang ibig sabihin niyan, 24 na senador, yung ikatlong bahagi niyan o walo ay binoboto natin every 2 years. Ibig sabihin, ang palaging natitira doon, 16 majority.
Oh, yes, oo.
Kaya pwede lang ipagpatuloy ang gawain nila dahil merong majority kahit anong panahon.
Eh ngayon, eh, kalahati.
12, 12, 12 lang.
Eh
Kalahati.
Oh.
Walang
kalahati ngayon ang
12-12.
quorum.
ini-elect natin every 3 years, ibig sabihin 50%, walang quorum.
Oh, kasi ang quorum, mga kapuso, 50 plus 1.
Kaya nga ayaw kasi nilang ipaliwanag yun. Hindi ko malaman kung napakasimple lang naman nun, hindi nila kayang intindihin.
So, Senator,
Uy!
Pinipilit nilang continuing.
oh, kung halimbawa, oo.
Noon, pero ngayon hindi.
Sa pool.
Okay. So kung halimbawa, magsabi niyo magkaroon ng milagro, bumaligtad ang Korte Suprema, magiging prejudicial question
Eh baka Senator Marcoleta, baka naiintindihan naman talaga nila kaso syempre may utos ni Bossing. Baka lang naman.
pa pala ito kung pwedeng tumawid o hindi.
Yes, ma'am.
Oh.
Magiging issue pa yan.
Aba, eh, so mahaba pa pala ito.
Ayoko na lang kasing banggitin yun kasi mako-complicate na naman. Yun lang kasing argumento ko. Mapapansin ninyo, wala man lang isa sa kanila na tumayo na kontrahin yung mga sinabi ko. Wala pong kumontra eh. Sinabi ko puro mali ang ginawa ng House of Representatives. Inisa-isa ko lahat ang pagkakamali. Wala man lang tumayo na sabihin, mali ka naman dyan. Ganito ang ginawa nga. Wala eh.
Okay.
Kaya nga ang paghalimbawa ko na lang, Joel, Weng, para madaling maunawaan ng mga kababayan natin. Ang niluto niyong kanin, hilaw eh.
Di sa totoo sina, napakababaw na nga nung sinabi ni Senator Rodante Marcoleta, hindi pa nila maunawaan. Eh sa bagay naman, wala din naman din nag-disagree doon sa mga sinabi ni Senator Marcoleta. Yun nga lang, eh, ang ginagawa kasi ng ibang Senado, ano eh, parang ang usapan nasa Bulacan, pero yung usapan ng ibang senador, lalo na yung anim, na tutol sa ginawa ni Senator Marcoleta, yung usapan nasa Pasig. So 'di ba ano, napakalayo.
O ipipilit mong kainin naman sa sila. Eh, Diyos ko naman, hilaw na. Paano mo naman kakainin yan? Eh, gawin na lang nating maganda ka.
Isasangag.
O iluto niyong mabuti.
<laughs> Opo.
Iluto niyong mabuti. Tapos magkikita-kita rin naman tayo. Tsaka natin pag-usapan. Ba't pinipilit?
Ito lang, Senador. Senador, ito lang. Buti napapayag po kayo. Napalitan yung wording from dismiss to archive. Ba't kayo napapayag, Senador?
Hindi kasi naging masyado silang technical. Hindi nga naman makita yung motion to dismiss. Eh, alam niyo, maski naman sa karaniwang pangyayari, sa amin naman nakadirekta talaga yung order ng Supreme Court. Sabi niya, this is immediately executory. Eh, sino bang ahensya ng gobyerno ang pinatutungkulan nun ng desisyon na yun? Kami na lang eh. Hindi niya naman ibibigay sa House of Representatives yun.
Correct.
Oh. Kaya pwedeng i-dismiss na lang namin kung hindi sila masyadong magiging legalist o kaya technical. Kaya lang sinasabi niya, oh, wala namang motion. O sige, para lang, huwag na tayo magtalo-talo sa humaba ng humaba ito. O kung ano man ang gusto ninyo na salita na magiging consistent na rin doon sa desisyon ng Korte Suprema na ito ay bigyan na natin ng closure sapagkat dineklara nilang unconstitutional, void ab initio, violative of due process. Aanhin mo ang isang bagay na tinuringan ng Korte Suprema na wala namang kabuhay-buhay.
Tama.
Okay. O sige. Eh,
Ito lang, nakikita niyo ba, Senator Marcoleta, na pwede pang the same complaint ha, may pag-asa pa itong umusad sa February 2026?
After the one-year bar rule.
Yes.
Oh.
Nasa sa kanila yun, Weng. Basta iluto lang nilang mabuti yung kanin, katanggap-tanggap, hindi hilaw.
De, tsaka ano yun eh, utos ng Supreme Court. Ako po, mahal ko po ang Duterte at ayaw ko rin itong impeachment na to. Pero, kagaya ng sinabi ko, hindi ko ho babaliin yun. Inutos ng Korte Suprema na mag-apila ulit ng impeachment ang House of Representatives sa darating na 2028, year 2028, year 2026, February. So, pag nag-file ulit sila, tanggapin, no? Walang problema. Kasi, ito nga yung sinasabi namin eh, hindi kami against sa impeachment na to. Hindi kami against. Kasi alam namin na malinis ang konsensya ni Vice President Sara Duterte at wala siyang nilabag na batas. Wala siyang pagnanakaw na ginawa.
Kaya kami, buo ang loob namin. Okay lang naman na may mag-file ulit ng impeachment kay Vice President Sara Duterte sa 2026. Okay lang, walang problema. Pag-usapan ulit ng ano. Pag-usapan, gaya ng sinasabi ni Senator Marcoleta. Basta luto yung kanin para kainin namin dito, para tanggapin namin. Basta maayos yung proseso, hindi kayo lumabag sa due process, hindi kayo lumabag sa konstitusyon, tatanggapin namin dito 'yan. 'Di ba? So napakaliwanag ho niyan. Eh yung iba kasi, yung ibang mga anti-Duterte, takot sila sa sarili nilang multo. Alam niyo kung ba't takot sa sariling multo? Sila kasi, kapag anti-Duterte sila, anti-Duterte lang talaga. Yun yung pinamumukha nila dito sa mga katulad nito kay Senator Marcoleta. Ang feeling nila, eh, kinakampihan na nila, kinakampihan agad ni Senator Marcoleta yung si Vice President Sara Duterte. Pero hindi ho ganun. Talagang nakitaan kasi talaga ng paglabag sa due process, paglabag sa konstitusyon yung ginawa ng Congress. Ngayon, kung magkakaroon sa 2026 ng impeachment, okay, walang problema. Kasi alam namin hindi rin mai-impeach si VP Sara dahil talagang malinis ang konsensya ng aming future president. Iyan ang sinasabi namin dyan.
Oh, yun lang naman eh. Ba't hindi sila meron pa sila 6 months bago mag-February 2026. O, ibenta na nila yung luto.
Paghahandaan pa nila.
Dagdagan nila ng siguro tubig kasi kulang sa tubig eh.
Tama.
O kulang sa paapoy, halimbawa.
O kaya isangag.
Oh.
Kasi pagka hilaw po yung kanin, pwede naman daw po isangag.
Tama.
Hilaw pa rin yun.
<laughs> Ay, hilaw pa rin po yun.
Hindi, alam mo, kung hilaw talaga pag sinangag mo, medyo lalong titigas sa Joel eh.
Ganun ba yun?
Medyo madudurog.
Oo.
O, so dito naman tayo, no? Dito tayo sa ka-fake newsan ni Risa Hontiveros na sinupalpal ng Korte Suprema. Ang saklap nun, no? Ano ka, pinahiya ka ng Supreme Court? Basahin natin, ha. Hontiveros nagkamali sa interpretasyon ng Supreme Court ruling. Ito na, oo. Alam nyo, itong si <laughs> Risa Hontiveros talaga, wala kang kadala-dala din. O, ito, panoorin natin, no? Sabi ni ma'am.
Pinamukha naman po ng Korte Suprema na mali po yung inihalimbawang kaso po ni Senator Risa Hontiveros sa katwiran nitong may insidente na binaligtad ng Supreme Court ang isang unanimous decision nito.
Oh.
Tingnan natin ang detalye sa balita ni Mayan Corvera.
Nako.
The good gentleman's own position is based on his own speculation that the SC will not reverse its decision.
Oh. Oh. Ah. Okay.
Wow, mali nga ba si Senator Risa Hontiveros nang sabihin nitong may binaligtad ng unanimous decision ng Korte Suprema? Sa isang pahayag, sinabi ng Korte Suprema
Tanga talaga eh.
na hindi nila alam saan galing ang pinagbatayan ni Hontiveros nang sabihin nito
Ay, ay, ano ka? Putang ina to si Hontiveros. May sarili kang batas? <laughs> Oy, Hontiveros, saan galing yung sinabi mong yon? Sabi ko naman sa inyo, magtayo na kayo ng sarili niyong mundo. Tapos kayo yung magano doon, maging presidente sa pangkalahatan. Ay na, may sarili kayong batas, oh. Ito na, liwanag na sinabi ng Supreme Court, hindi nila alam kung saan nanggaling yung mga sinabi mo.
Sa Senado na unanimous ang desisyon sa League of Cities na binaligtad kalaunan ng mataas na hukuman. Pinayuhan pa nito ang tanggapan ni Hontiveros na tignan ang online library at Philippine Reports ng Korte Suprema para sa tamang citation ng mga judicial records. Sa botohan ng Senado nitong Miyerkules sa isyu ng articles of impeachment, nagkasagutan sina Hontiveros at Senator Rodante Marcoleta. Kinontra kasi ni Hontiveros ang pahayag ni Marcoleta na imposible nang baligtarin ng Supreme Court ang unanimous ruling tungkol sa articles of impeachment kaya dapat na itong i-dismiss.
Unanimous decision. Ewan ko lamang po kung merong magbo-volunteer ngayon na abogado in the last 40 years na sinasabi ang isang unanimous decision na ang karakter niya ay sinabi na ab initio, void ab initio, unconstitutional, violative of due process.
Pero naglatag ng kanyang resibo si Hontiveros.
Has reversed a unanimous decision in a lot of instances before. Dalawa lang po ang ibibigay kong halimbawa. League of Cities of the Philippines versus COMELEC. Original decision 2008, reversal on motion for reconsideration 2009. Isa pa pong halimbawa, International Service for the Acquisition of Agri-Biotech Applications Inc. o ISAA et al. Versus Greenpeace Southeast Asia. Original decision, unanimous, December 8, 2015. Reversed unanimously on MR din, July 26,
Matapos ang statement ng Supreme Court, umamin naman ng pagkakamali si Hontiveros, mahalaga raw na itama ang kanyang pagkakamali. Pero nanindigan siya
Tarantado! <laughs> Putang ina, eh, yan ang sinasabi namin sa inyo. 'Di ba? Putang ina, eh paano kung ano, kung halimbawang hindi yun pinalagan ng Supreme Court. So hanggang ngayon para sa'yo totoo pa rin yun. 'Di ba? Sobrang lala nun. Sabihin mo pa na ano na parang ano yun, salamat dahil nakita ko yung pagkakamali mo. Ulol. Impeachment trial yan. Ba't hindi mo kailangan mag-imbento dyan, tanga. Bobo. Inutil. Pulikba. Ay, sorry. <laughs> Putang ina kasi, yan kasi kabobohan mo. Putang nakakahiya yun, no? Senadora ka. Tapos, tipong, yung tipong gusto mong tumakbong presidente ng Pilipinas, tapos gumagawa ka ng sarili mong batas. Ngayon pa lang talo ka na. Buwisit na yan, ang galing eh, no? Ay kung hindi pala napansin yon, wala, kawawa.
May desisyon ang Korte Suprema na binaligtad. Yan ang kaso ng Agri-Biotech Applications Inc. versus Greenpeace Southeast Asia na dinesisyonan noong July 2016. Pero sabi ni Marcoleta, hindi pwedeng ikumpara ang impeachment case sa desisyon ng Korte Suprema sa BT Talong.
Yung BT talong.
Oh, yung bio Biotech, oo, bioengineered.
Yung mga modified. Kaya nga ang tanong ko, pinag-uusapan ba niyan kako? Nandoon yung tatlong karakter na pinag-uusapan natin.
Unconstitutional, violative of due process, Ha?
Wala naman due process. No?
Void ab initio, o pinag-uusapan lang ay talong.
Ah, BT talong pa lang issue doon.
Yung BT talong yan eh.
Oho.
Kasi nga, yung iba, teka, alam mo yung mga modified Yung iba doon, ayaw kumain na.
Organism.
So, sabi niya ganun, eh, constitutional right namin ayaw kumain nun. Okay, so, sige palagay mo, nandun ang unconstitutional, di ba? O yung violative of due process, immediately executory. Kaya sinasabi ko, hindi akmang-akma lang yung sinasabi niya.
May payo naman si Marcoleta kay Hontiveros.
Dapat aminin mo na yung sinabi ko, wala pa akong nakita sa tagal ng pagiging abogado ko, wala pa akong nakitang ganyan.
Naniniwala naman si Marcoleta na hindi na mababago ni Hontiveros ang kanyang maling impormasyon kahit pa magpaliwanag.
Hindi na.
Itinulad pa ni Marcoleta sa isang trap sa isda si Hontiveros na pumasok pero hindi na makalabas.
Yung bansa dyan, pagpasok mo ron, madaling pagpasok eh.
Ay, hindi ka
Oo, hirap nang lumabas.
Yung parang pagpasok mo, pag ano mo, nakaano na yun.
Palit na palit ang dulo, oo. Hindi ka na
One way yun eh.
Kahit anong gawin mo doon, hindi ka na pwedeng lumabas.
<laughs> Ay, naku po, no? Oh, ito pa, ha? Ito pa, may isa pang nagpe-fake news. Ito. Ha? Ito pa, ito, ito. Oh, bukod kay Hontiveros, meron din. Meron din siyempre. Kapag may girl version, may ano, may ano din, may tawag dito, may boy version din siyempre, oh.
Binatikos naman ni Khonghun ang kampanya umano ng
Hindi lang ano, hindi lang bakit ba? Hindi lang ano, hindi lang wait lang ha, tingnan natin yung iba kung magkasukat ba sila. Hindi lang ano, hindi lang babae, siyempre may lalaki din. Oo, may lalaki din dapat. So ito yung lalaki. Oh, tingnan yung ka-fake newsan nito.
Binatikos naman ni Khonghun ang kampanya umano ng maling impormasyon sa social media. Ano naman sinabi ng Supreme Court, no? They did not absolve Vice President Sara Duterte na hindi naman based on the merits of the case ang decision po ng Korte Suprema. Again, of course, they have next year, no?